Ay, ang papaya, may bulaklak. Lalaki siguro to. Ayan oh. Laki ng bulaklak niya. Lalaki to, basta may bulaklak. Pero okay sana siya, malaki na oh. Ngayon ko lang napansin na may ano pala, may bulaklak. Sayang naman kung kailan lumaki na eh. Patayin ko na lang yan. Ito babae siguro kasi wala siyang bulaklak na kagaya doon sa isa. Kaya yan, mataas na siya. Laki na. Pakinabangan ko na yung aking papaya. Tsaka yun pa yung isa, ang daming nakuha ano ditong papaya ah. Mayroon pa ditong isa oh. Ayan, dami na. Tsaka yung aking alugbati, ayan, tumubo na siya. May gugulayin na naman tayo nito. Ayan. Lagay natin dito parang yan siya ng kulay. Ayan.